Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, tatlong dating rebelde sumuko sa Gitnang Luzon, mga armas isinuko rin. 100 Chinese deneport pabalik ng China dahil sa iligal na POGO at scam hubs. Coral Reef Rehab Mission sa Palawan pinangunahan ng Philippine Coast Guard.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Tatlong dating mga kasapi ng Communist Terrorist Group o CTG ang sumuko sa magkakahiwalay na operasyon sa Aurora, Bataan at Bulacan noong June 16 bilang bahagi ng pinalakas na kampanya ng pamahalaan laban sa insurhensiya. Sa Aurora, si Karen Del, 46 years old, dating miyembro ng Squad Primera ng BHB ay sumuko sa Baler sa tulong ng pinagsanib na puwersa ng PNP at Maritime Unit. Sa Bataan, isang 60 anyos na dating miyembro ng Komiteng Tagapagpaganap, sangay ng partido sa Platoon o KTSPP ang sumuko sa Bagac at isinuko ang 357 revolver, rifle grenade at mga pampasabog. Sa Bulacan naman, si Kare, 57 anyos, ay nagbalik loob sa Hagonoy at isinuko ang isang hindi lisensyadong 38 revolver. Ayon kay Police Brigadier General Jean Fajardo, ang mga pagsukong ito ay patunay ng tagumpay ng kampanya kontra rebelyon at resulta ng matatag na ugnayan ng pulisya at mga mamamayan. 100 Chinese ang deneport pabalik ng Shanghai, China nitong Martes bilang bahagi ng kampanya ng pamahalaan laban sa mga banyagang sangkot sa illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGOs at scam hubs sa bansa. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC at Bureau of Immigration, dinakip ang mga dayuhan sa mga operasyon sa Parañaque, Pasay, Lapu-Lapu City at Silang, Cavite. Ito ay alinsunod sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ipagbawal ang mga POGO at buwagin ang mga sindikatong kriminal. Mahigit 4,000 POGO workers na ang nadeport at marami pa ang inaasahang susunod, ayon kay PAOCC Executive Director Gilberto Cruz. Pinangunahan ng Philippine Coast Guard Marine Science Group o PCG-MSG ang panibagong Coral Reef Rehabilitation Mission sa Pag-asa Island at Kalayaan Group of Islands sa Palawan. Ang hakbang ay upang ipagpatuloy ang pangangalaga at rehabilitasyon ng marine ecosystems sa West Philippine Sea o WPS. Pinamunuan ni Commander James Barandino ang misyon, katuwang ang Palawan Council for Sustainable Development at Marine Scientists ng Western Philippines University. Gamit ang siyentipikong pamamaraan, nagkaroon ng coral fragment selection, replanting, biodiversity assessment at underwater survey. Layunin ng proyekto ang pangmatagalang proteksyon ng yamang dagat at pagpapatibay ng susunod pang mga rehabilitation effort sa rehiyon. Para sa Kidlat News Channel, ako si Rosalyn Sinchongco, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.